Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Rodriguez from my Maestra Ganda Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of November 2024 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads na may pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, tignan natin ano pinakamensahe sa inyo ng ating mga gabay for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give information. Ano kayong gusto sabihin sa inyo ng ating mga gabay? Angel Spirit, please give information po. Oh, the Queen of Swords, a bigger picture. Unti, malayo pa lang, nakikita mo na yung magiging resulta. No? Nakikita mo na yung magiging possibilities. And the ease of course, something a new love, no? New offer, bagong pag-ibig, or bagong opportunities, or either ibalik ang kilig ng iyong person. And this is a death card for an ending and a new beginning. May mga bagay na tatapusin na. May mga bagay na magsisimula na. Pero this is something, a death card from the ending, no? And of course, a rebirth, no? Magkakaroon ka ng bagong eksena, bagong buhay. And this is a Seven of Pentacles for a harvest moment, no? Ito na yung panahon at pagkakataon para magtuloy-tuloy na about sa finances for you. And this is a Queen of Wands, confident. Kailangan lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo na maisa sa katuparan mo, no, yung mga bagay na o pangarap mo. And this is something that Empress card for a revert, retreat, na magkakaroon ka ng blessing dito, guys. This is something, a new project, new plans, no, promotion. And of course, this is something rebirth and fertility, no? There's something, pagbubuntis, no? What is the Queen of Swords? What is the Queen of Swords? Represent the Nine of Wands, resilience, no? Kailangan, tikom bibig, tahimik ka lang na maisakatuparan yung lahat ng bagay na yun. Kumbaga malayo pa lang nakikita mo na yung magiging hadlang or magiging balakid, no? Kaya alam mo na sa sarili mo yung grounds mo. There's something, Nine of Swords, anxiety, sleepless night. Nai-stress ka, no? Parang feeling mo na pag-iiwanan ka na ng eksena. At Three of Swords, something pain, no? Kumbaga nasasaktan ka, no? Dahil may mga bagay na hanggang ngayon hindi pa rin natatapos tong problema mo. And this is the Hermit card, something spiritual journey or spiritual enlightenment with the Seven of Pentacles. So this is the moment na lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, huwag ka mag-alala, aanihin mo rin yan. What is the Queen of Wands? So this is the Ten of Wands. So something, oh, relocation. May relocation dito, paglipat ng bahay or something, pag-alis sa situation, no? Makakalaya ka na sa burden, problema, bigat. Now, there's an Empress card. So this is a represent with the Page of Swords. There's something, get more information, being curiosity. Kumbaga, there's a spy looking, watching at you. No, kumbaga, may mga bagay na kailangan pang kuha na ng impormasyon. No, may blessing na paparating daw si sa'yo dito. There's a Queen of Swords and of course the Nine of Wands represent the King of Wands. So something, a vision. Now, there's a vision, ambitions, no? Kumbaga, tinitingnan mo yung possibilities at nilulook mo yung sarili mo for a greatest, no? Kumbaga, nakikita mo yung sarili mo na magiging maganda rin kasalukuyan, ang kahihinatnan. And this is a tower moment for a major changes. At may malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo na magkakaroon ka ng bagong pag-ibig, no? Kumbaga, alisin mo lang yung stress or something nagpapagulo sa utak mo. And of course, this is something a King of Swords, no? With something stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, yung nakakapanakit sa'yo, yung hindi nakakatulong sa'yo. Ganon. Kumbaga, tapusin mo na, putulin mo na. What is the Seven of Pentacles and of course, the Hermit card? So this is the Moon card for a truth reveal. Now, may ilalantad dito kung ano man yung mga pangarap mo. Kumbaga, may mga bagay na maglilinaw na sa'yo dito. Paano mo makuha tong opportunities na yon, na to. Kumbaga, alam mo sa sarili mo na kung ano man yung mga bagay na pinundar mo, itinanim mo, alam mo sa sarili mo na there's a something na harvest ka rin. Now, there's a something fruit of labor. Huwag ka mag-alala. What is the Queen of Wands and of course the Ten of Wands? Hindi mo na, ito guys ha, hindi mo nararanasan yung progreso, no? Yung parang pagbabago sa buhay mo ngayon. Dahil akala mo paulit-ulit yung situation na nandun ka pa rin hanggang ngayon. No. Kumbaga, there's something circulations, no? Nagsisirculate na yung eksena na yan. Alisin mo yung mga negativities. Kaya hindi ka makaalis dyan kasi full of negative. Kumbaga, ikot lang ng ikot yung eksena niya kasi puro ng negatibo. Pero pag pinalaya mo yung sarili mo sa negatibo, mag-flow yan ng tuloy-tuloy. Kasi magsisilbing blockages kasi yung negative at negative na yan. Kaya maraming blockages kang, kumbaga, nakatarak dyan, hindi ka makaalis dyan. And because this is something, the Justice card. No, this is something hustisya. Na kumbaga, makukuha mo what you deserve. Kung ano ba yung mga bagay na pinagpagura mo, makakaalis ka at makakalaya ka dyan. No, mayroong gumawa sa iyo ng kumbaga, sumpa o kamalasan, huwag ka mag-alala. There's a something bounce back. What goes around comes around. The Empress card and of course the Page of Swords represent the strength and very confident. Lakasan mo ng loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Na maging matapang kang harapin yung mga bagay na binibigay sa'yo at binabato sa'yo. Huwag ka mag-alala, magkakaroon ka ng blessing at bagong eksena at bagong simula. Matutunan mo lang malaman kung ano yung mensahe at aral na binibigay sa'yo ng ating Poong Maykapal. What is the outcome?
There's an Ace of Wands, something, a new project and new plans, new beginning. And this is something the Queen of Pentacles with the practicality and good sense pagdating sa intervener. Maging matalino ka at mapagmatyag ka pagdating sa finances, how to manage and how to control. Na kailangan matuto kang paikutin yung pera pinagpagura mo. There's a Seven of Swords, no? There's a cheating. Kumbaga sa sarili mo din, no? Kumbaga niloloko mo dahil, kumbaga pag nandun ka na sa eksena na yon, kumbaga nagiging ano ka ulit, tuso, no? Kumbaga kailangan matutunan mo kung paano mo kokontrolin yung luho mo sa sarili mo, bisyo mo, kailangan pakakawalan mo yan. What is additional messages pagdating sa career and finances? There's a Five of Wands, no? May complication talaga dito. No? May complication. There's a devil. May gumawa talaga dito para magtuloy-tuloy yung sakuna o problema sa buhay mo. Pagdating sa finances, meron talaga nagbigay ng ano dito, pampabigat para magkaroon, para maging bankruptcy or mag-bankruptcy yung iyong negosyo. And this is the, oh, see, I told you, financial loss. Meron talagang gumawa para malasing ka sa pera. Additional messages pagdating sa love life. This is the Seven of Wands. You are also protected na pagdating sa buhay pag-ibig. This is the Queen of Cups, something healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, guys. And this is something the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy din ang inyong, kumbaga, there's a give and take pagdating sa inyong relasyon. No? At maganda naman daw ang inyong ano sa finances. May gumawa lang talaga ng balakid at malas, no? Additional messages. Kaya kahit anong itayo nyo negosyo, bumabagsak. No? Kahit magtrabaho ka, parang wala ka naiipon. There's a health, no? Pagdating sa health, there's a Nine of Cups with a wish fulfillment and the Nine of Cups with something of blossoming. Magiging maganda rin kalusugan mo dito. Dina-target ka for finances, madam, sir. Yung ano, doon ka mahina kasi kaya doon ka talaga tina-target. For magical fair messages, trouble. Oh my God, ang dami. There's a trouble, guys. May trouble ka dito. There's a, well, sabi ko na nga ba, kailangan mo na albularyo, spiritual teacher, oh. And this is something you, oh, you get the power. Kumbaga, alam mo na, there's something instinct, no? Makinig ka sa intuition mo and you can do it. And oh, your wish is granted. See, matutupad yung mga pangarap mo. Kailangan mo lang ng gagabay sa'yo, tutulong sa'yo para makaalis ka dyan. Makakapag-travel ka, guys. May humahatak sa'yo na maharang, no? Para hindi maisakatuparan yung gusto mo. Yin and Yang Oracle card represent what? Third parties. Diba? A friend of yours. There's a friend, kapitbahay, kamag-anak, and there's something ancestor guides, no? Meron kang yumaong mahal sa buhay na ginagabayan ka, and there's a gift in abundance. Talagang may regalo sa iyo ang ating gabay na magkakaroon ka ng celebration at magtutuloy-tuloy magagandang eksena sa iyo. Magtiwala ka, and this is something, see, I told you, karma justice. Huwag kang mag-alala. Lahat ng mga bagay na yan, kung ginawang ka man ng sumpa or eksena, kapag natapos mo at naproteksyon mo yung sarili mo, babalik sa kanila lahat ng ginawa nila.
May nakita kong chain dito, maaaring kade-kadena kayo ng pamilya mo. For synchronicities. So this is something gather. See, kumbaga, ano eh, kumbaga, dikit-dikit yung eksena dito, guys. No, para magkakasama kayo sa isang eksena. There's a gentleness. Kumbaga sinasabi, maging mahinahon, maging dahan-dahan ka lang. Huwag mo masyado minamadali ang bawat eksena. Hayaan mo siyang namnamin mo. No, yung bawat karanasan at aral na yan, there's a something love. No, connected with your love life. Kumbaga, iniintindi ka ng asawa mo, ng partner mo, sa lahat na nangyayari sa buhay mo, kahit na lahat ng naranasan nyo ay parang kabitaw-bitaw na, parang gano'n. Ang dami nyo kasing struggles na naranasan, obstacles, guys, challenges. For Romance Angels, there's a represent of fear, afraid, no? Natatakot ka na. And there's a something forever, break up, na meron ditong naghiwalay. But this is something grass greener, mas lalong, kumbaga, naging, ano kay, ang inyong pagsasama, na mas lalong naging matibay. No, there's something ending. Tinapos na yung eksena na to, pero there's something matibay. No, naging matibay. Maaari nagkabalikan kayo, ganon. For the energy, there's a man holding a coin. So if you are a man, so ikaw may hawak ng finances. If you are a woman, yung person may hawak ng finances. And rest and rejuvenate. See, kailangan mo ng pahinga dito, guys. And there's a sabi siya Archangel Uriel about sa finances. So let's see what is additional messages for Archangel Michael. Go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan dapat. And this is something, forgive yourself. You did nothing wrong. Masyado mo na sinisisi yung sarili mo sa lahat na nangyayari. Huwag ka mag-alala, wala kang ginawang mali. May tao lang na gumawa sa eksena sa inyo. Right about your thought and feeling. Tama yung hinala mo. For the angel's answer, represent what? Angel's answer represent meditation and bring answers. So, kailangan mo talaga mag-meditate, magmuni-muni, magnilay-nilay, magdasal, and there's a no. No, there's a no and no. Kumbaga, may mga bagay na marunong kang humindi at may mga bagay na hindi mo dapat ginagawa. <clears throat> So, let's see what is additional messages with an angel spirit. Evolution, na may pagbabago talaga. There's a happiness from the fullest. Magiging masaya ka in the near future. Kumbaga, there's a past life. Nangyari na ito sa nakaraang buhay mo. Kaya mong makalaya at kaya mong makaalis dyan. For the chakra messages. For the chakra, trickery, see? May mapanlinlang at manloloko dito, mag-iingat ka. Na kumukuha ng impormasyon sa inyo dalawa ng person, but there's an expansion, na palawakin mo ang kaisipan mo, lahat ng mga bagay magliliwanag sa'yo. And there's a joy, magiging maligaya ka. Additional messages with an angel spirit. And there's a services. Service. But there's a service, now you are public servant or services yung trabaho mo.
And because this is something gratitude. Just be thankful kung ano man yung mga bagay na binibigay sa'yo. It's an opportunity to appreciate things. No? Let's see what is the romance, angels. Passion. No? Pagdating sa love life, pakita mo kung sino ka, yung pagmamahal mo, and finances and career. See, sarap na may kinalaman about sa finances ang iyong love life. And this could be the one. Maaaring siya na yung tao na yon. Let's see what is the Moonology. Moonology, a win-win outcome forecast. So, ipapanalo mo talagang eksena na to. And the end of the top cycle approaches. So, see, tatapusin na lahat ng mga eksena na to. Let's see what is additional messages. May pagtatapos talaga na mga gaganap. Doon pala sa unang chapter, there's a something end with the death card. And this is something speaker, orasyon. Meron talagang gumawa ng orasyon or sumpa sa inyo. There's a body works. Kailangan mo ng massage and of course, exercise dito. For Archangel Raphael messages. And because this is something do more research, no? Kumbaga, kailangan mo matutunan, malaman pa lahat ng bagay na about sa health mo. There's a good night's sleep na magiging masarap na ang tulog mo dito. Additional messages for Angel Spirit. The blue flame. So this is something spontaneous awakening. Na lahat ng mga bagay magliliwanag sa lahat ng mga bagay matatauhan ka. Maliliwanagan ka na, ah, kaya pala ganito. May ganitong palang ginawa. Kaya pala ganito, nagkakaletse-letse, may ginawa palang ganito. And you're not for everyone. There's something weirdness, no? Kumbaga, tanggapin mo sa sarili mo na hindi lahat, kumbaga, maiintindihan ka. For Jesus' loving quote said, "Be a good comfort, your faith has made you whole." So see, bubuuin ka ng iyong tiwala at pananampalataya, no? Maging mabuti ka na lang sa ibang tao kahit na hindi sila naging mabuti sa'yo. For an angel's number, represent what? For an angel's number, represent 0334, lucky ship, love and peace, diba? Pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefit for your and the people you hold there. Your ability to communicate is improving at this time, which will make it easier for you to interact with a broad spectacular of individuals. So see, kumbaga kaya mong kumbaga mag-benefits or kaya mong kumbaga ipaniwala sa kanila lahat ng mga bagay na gusto mong makuha at gusto mong malaman, no? Kumbaga, there's something flexibility pagdating sa ganong eksena. Kaya mong makisama, pero may mga tao lang sa paligid mo na ayaw sa'yo or hindi ka gusto. Na kaya nagagawa yung mga bagay na to, naiinggit, nagawa sa inggit to. Kaya kailangan palayain mo yung sarili mo sa mga ganyan negativities, no? Hayaan mo ang Panginoon yung gumawa ng action sa lahat ng mga bagay na ginawa sa'yo.
So let's see, what is additional messages? Basta magpatuloy ka, dapat ha? And this is something, the path of the light. Dito mo makikita yung liwanag. Now, life places the perfect people and situation on my path to help me advance up on my inner of my journey of my inner growth. I possess the courage I need to progress despite any obstacle I might meet. I study and experiences seeking the wisdom they have to offer. In this way, I improve day to day. Today, choose to grow in my faith. I am confident that at the end of the road, I will join into the light. So see, alam mo, nagtitiwala ka na sa sarili mo at sa ating Poong Maykapal na lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay isang halimbawa, isang pamamaraan ng ating Panginoon kung paano ka paglawigin or pagyabungin, no, ng kaalaman at karanasan mo. Dahil sa iyo nakasalalay kung paano mo babaguhin ang mundong ginagalawan mo. Dahil ikaw ang gagawa ng paraan para makalaya ka sa mundong ginagalawan mo. Sa negativities, toxicity, at sa mga mapanghusga at negatibong mga tao na sa paligid mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of November 2024 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!